Welcome back na naman sa channel ko. May ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin mo itong ritual ngayon at dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. At paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo basta tama lamang ang pagkagawa sa ritual na ito. At gawin lamang itong ritual bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pwede mong ibahin kung anong gusto mong isulat sa papel, depende po sa inyo. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel. Pwedeng durog ng dahon ng laurel kung meron kayo. Buo o durog ng dahon ng laurel ay pwedeng gamitin. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang dahon ng laurel. At pagkatapos mo nang mabalot ito, pwede mo ilagay ito sa maliit na plastic na kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At saka ilagay o iipit mo ito sa unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At uunanan o iipit mo ito sa unan mo hanggang kailan mo gusto. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwede mong kunin at itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.